Hayaan mo na akong tapusin to, Meryl. Hindi ako papayag na kukunin niya ang anak natin.
Hindi mo siya kaya, mahal. Mapapahamak ka lang. Aswang yan.
Hoy, aswang! Nasaan ka? Huwag kang patago-tago dyan sa dilim! Harapin mo ako! Hindi ba't ito naman ang gusto mo? Story time. Ako ulit si Raul. Nandito ako ulit para ibahagi ang ikalawang yugto ng kwento ko. Ilang taon na rin simula na nangyari yung nakakatakot na karanasan ko at mga rebelasyong nalaman ko sa pamilya ko. Pero hanggang sa ngayon, hindi ko pa rin nakikita ang tatay ko. Maging si nanay, wala pa rin paramdam sa akin. Kaya minsan, naiisip ko na baka patay na nga talaga to, kaya hindi na siya nagpapakita sa akin. Sa ngayon, meron na akong asawa at isang anak. Nandito pa rin naman ako nakatira sa Negros, pero malayo na sa dati naming bahay. Nagtatrabaho na ako bilang isang manager sa isang sikat na fast food chain. Dito lang din sa lungsod namin. Maayos naman ang naging buhay namin mag-asawa. Hanggang isang gabi, nagising na lang kami sa mga yapak sa aming mga bubong.
Tingnan mo nga, mahal. Mukhang hindi na pusa yan ah.
Sandali lang, Meryl. Diyan ka lang. Huwag kang lalabas ng kwarto. Nagmadali na akong lumabas para tignan ko anong meron sa bubungan namin. Nagtataka lang ako dahil kung pusa ang naglalakad sa bubong namin, dapat mahina lang to. Pero ang ingay na yon, hindi normal na ingay lang. Dahil kahit mismong yero namin, parang mabubutas na to sa tuwing maglalakad yon. Pagkarating ko sa labas, agad ko nakita yung anino ng nilalang sa bubungan namin. Korteng tao to. Pero nang tignan ko na to ng tuluyan sa bubungan, hindi na tao yung nakita ko, kundi isang malaking itim na pusa. Sa gulat ko, hindi na kaagad ako nakapag-react. Pero sa puntong to, sigurado akong hindi lang basta pusa to. Hoy! Anong ginagawa mo dyan? Nang tumingin to sa akin, bumungad ang nagbabagang mga mata nito. Pero dahil hindi ako nagpatalo sa kanya sa titigan, tumalon to sa katabing puno bago tuluyang lumayo sa bahay namin. Bumalik naman kaagad ako sa loob ng bahay para sabihin kay Meryl ang nakita ko.
Sinasabi ko na nga ba eh.
Pero bakit? Anong kailangan niya sa atin?
May sasabihin ako sa'yo, Raul. Bu- buntis ako.
Ano? Buntis ka, mahal?
Oo, Raul. Buntis ako sa ikalawa nating anak.
Agad napalitan ng tuwa yung takot na nararamdaman ko kanina. Niyakap ko nito si Meryl ng mahigpit at dito rin nasagot ang tanong ko kung bakit may aswang na umaaligid sa amin. Buntis pala si Meryl. Pero dahil dito, bumalik yung alaala ko sa nakaraan ko. Itong mga nakaraang araw at gabi, todo bantay ako sa asawa ko. Dahil alam ko, babalik yung aswang na yon. Kilala ko sila. Hindi sila titigil hanggat hindi nila nakukuha yung pakay nila. Mabuti na lang, meron kaming katabing bahay na kaklose namin. Kaya tuwing nasa trabaho ako, dito ko muna ipinagkakatiwala ang mag-ina ko. Maging ang panganay ko, hindi ko rin siya pinapayagang gumala, lalo na kung gabi na.
Mag-ingat ka parati, Meryl ah. Bantayan mo yung panganay natin, lalo na yung bata sa sinapupunan mo. Kung may napapansin kang kahina-hinalang tao sa paligid, sabihan mo kaagad si Aling Pilar.
Ikaw rin, Raul. Ako nang bahala sa mga anak natin. Tsaka umaga naman eh. Sigurado akong hindi naman lumalabas ng gantong oras yung mga aswang. Kaya huwag kang mag-alala sa amin.
Hindi mo sila kilala, Meryl. Hindi sila takot sa sinag ng araw, kagaya ng inaakala ng lahat.
Talaga? Pero ba't parang alam na alam mo talaga ang mga bagay na yan, mahal?
Ah, um, nabasa ko lang sa comics. Sige na, alis na ako. Bumalik muna ako sa noo nito at sa kinawayan si Aling Pilar na nito'y nagwawalis sa kanyang bakuran. Pagkatapos ay sumakay na ako sa sarili kong motor. Walang alam si Meryl sa nakaraan ko. Wala siyang ideya na ang kinakasama pala niya ngayon ay anak ng isang albularyo at isang aswang. Gusto ko rin namang ipagtapat to sa kanya pero nababahala ako sa magiging epekto nito sa pagsasama namin. Sa ako na lang siguro sasabihin kapag meron na akong lakas ng loob at kapag nasa tamang panahon na. Kailangan ko makauwi ng maaga mamaya. Delikado ang mag-ina ko sa mga aswang na yun ah. Naglipana na naman ang mga aswang dito. Pero kamusta na kaya si nanay? Bigla ako napaluha nito. Pero agad ko rin naman tong pinunasan ng kamay ko. Paano ba naman kasi? Namimiss ko na ang nanay ko. Iniligtas niya ako sa mga kalahi niya kahit na alam niyang ikakapahamak niya. Malapit-lapit na ako sa trabaho ko nito nang matanaw ng mga mata ko yung taong grasa na binabato ng mga bata sa tabi ng kalsada. Ganon din naman ang iwas ng taong grasa sa tuwing babatuhin siya ng mga bata. Nagsitawa na naman ang mga bata nang tumama sa likod ng taong grasa ang bato. Nang hindi na ako makatiis sa mga nakikita ko, tumigil ako para sawayin sila. Hoy! Itigil niyo nga yan! Kayong mga bata talaga oh! Magsuwi na kayo! Saka lang sila nagsikulasan ng takbo nang pagsisigawan ko na sila. Bumaba naman ako sa motor para lapitan ng taong grasa. Sa ako lang napagtanto na isa pala tong babae. Nang makalapit na ako ng tuluyan, nakatingin lang to sa akin na parang gulat na gulat. Ayos ka lang ba, nanay? Masakit ba yung... Hindi ko na natapos ang sasabihin ko nang bigla tong tumakbo palayo sa akin. Kaya ganun na lang kumunot ang noo ko. Pero yung mga titig niya sa akin, para bang kilala niya ako. Ano nangyari doon? Makapasok na nga. Nang makabalik ako sa motor, ay agad ko rin naman tong pinaandar para makapasok na sa trabaho. Nitong hapon, hindi ako mapakali. Yung isip ko kasi nasa mag-ina ko. Palubog na naman ang araw kaya kinakabahan na naman ako. Wala kasi yung kapalitan kong manager kaya hanggang closing talaga ako rito sa trabaho ko. Pagpatak ng alas siyete trenta, sinenyasan ko na kaagad yung mga tao ko para maglinis na. Alas otso pa yung closing namin pero mas mabuti na to para mamaya magta-time out na lang kami.
Kinukutuban talaga ako nito. Kaya pagpatak ng alas otso ng gabi, ako yung unang nag-time out. Iniwan ko na lang yung susi sa isang team leader ng opening bukas. Tapos mabilis akong sumakay sa motor ko at pinaharurot to. Pagdating ko sa amin, bumaba ako sa bakuran ni Aling Pilar. Agad akong pumasok sa bakod nila. Pero ang labis na ipinagtataka ko nito, patay ang lahat ng ilaw sa loob. Kumatok ako pero walang nagbukas sa akin. Hanggang sa tawagin ko na ang pangalan ng asawa ko. Meryl! Meryl! Ma! Napatigil ako nang maaninag ko yung isang anino na dumaan sa akin. Kaya napalingon ako at agad na hinanap to. Humakbang ako papuntang likuran ng bahay ni Aling Pilar para tignan kung sino ang nandun. Hindi pa man ako tuluyang nakakarating nito ay may humawak sa balikat ko. Paglingon ko, bumulaga sa akin ang pagmumukha ni Aling Pilar. Shh! Dali, bilisan mo. Ano ba nangyayari, Aling Pilar? Mamaya ko na sasabihin. Basta bilisan mo. Halika rito. Aligaga ang mukha nito habang pinagpapawisan. Dinala niya ako sa isang silong malapit lang din sa bahay nito. Ito yung lumang bodega na nandun malapit sa kulungan ng mga alagang manok niya. Pagkabukas niya ng pinto, agad kong nakita ang mag-ina ko kasama ang panganay naming anak. Bakas sa kanilang mga mata ang matinding takot. Sinalubong nila ako ng yakap. Teka, teka, naguguluhan ako. Ano ba nangyayari rito? Shh! Nandiyan sila sa labas. Ang sanggol sa sinapupunan ni Meryl ang pakay nila. Dito ko na naintindihan ang mga nangyayari. Dagdag pa ni Aling Pilar, kanina pa raw to paikot-ikot sa bubungan nila. Kaya lumipat sila dito sa bodega dahil mas safe ang lugar na to. Maya-maya pa ay naririnig ko na ang mga kalabog at kaluskos sa paligid. Kakaibang tunog ang mga to na nakakatakot. Aswang nga ang isang to. Aling Pilar, may itak ka ba dyan?
Anong gagawin mo, Raul?
Lalabas ako para harapin siya. Meron ka bang itak, Aling Pilar? Wala. Pero meron ako ditong buntot pagi. May asin din ako rito. Tiyak na kapag pinagsama mo ang dalawang to, sigurado akong malulusaw ang balat ng aswang sa tuwing tatamaan sila ng mga yon. Para mapanood ang buong kwento, pumunta lang sa aking YouTube channel. Ano pang hinihintay mo? Panoorin mo na.